Hello po, good morning sa lahat ng mga kasama natin magsasaka. For today's uh, vlog mga kadiskarte, nandito tayo ngayon sa ating maisan. So, ika fifteen days na to. Kita mo, mahigit isang dangkal na siya. So, itong variety na to is uh, Dekalb uh, eight five one nine. So, na-schedule ako ngayon sa pag-abuno. So, ang ginamit ko na abono mga kadiskarte sa isang hektarya at kalahati is tatlong sako. Isang sako na urea. Ito siya, oh, nang mix ako. Isang sako na urea at isang sako na sixteen twenty at isang sako na Winner, Yara Winner. So, side dress pa lang to mga kadiskarte. So, ito yung inabuno natin. So, sundan nyo lang mga kadiskarte hanggang ma-harvest tong isa na to. So, tatlong tao lang yung kinuha ko para mag-abuno. Okay, abuno sa amin.